Ano masasabi mo sa paniniwala ng Iglesia ni Cristo na sila lang ang maliligtas sa huling maghuhukom? Sorry to offend dun sa mga Iglesia ni Cristo, pero meron kasi akong nababasa sa Biblia, sa labas ng iglesia, Diyos ang humahatol. Nakasulat yun eh. Nasa Korinto yun, sa labas ng iglesia, Diyos ang humahatol. Yung hatulan mo, yung mga nasa loob ng iglesia mo, di ba? Pero pag nasa labas ng iglesia, wala kang hatol dun kasi Diyos nga humahatol dun eh. Yun ang nakasulat sa Biblia, Iglesia ni Cristo, ano? Pero maliban na lang, siguro kiniklaim ninyo kayo lang maliligtas, di ba? Pero may mga ganong klaseng religion eh, sila lang daw maliligtas. Eh kung nasa Pilipinas ka nakabase, eh, ang labas nun, pag akyat sa langit, eh puro kayo Pilipino ron. <laughs> Diba? Ganun lalabas dun eh. Greater majority, ninety percent, puro Pinoy. Ganun ang labas. Diba? Kasi kayo lang maliligtas eh, diba? So, kumbaga, merong mang mapasok sa inyong galing sa ibang mga bansa, eh konti lang yun. Paano konti? Sa konting panahon na, konting panahon na pumunta ka ron sa ibang bansa, eh merong mga anaanib na hindi naman sobrang dami, na hindi kasing dami ng mga Pilipino. Ang labas nun, general majority, puro Pinoy. <laughs> Ganun ang labas nun, diba? Pero, alam mo, to each his own eh, diba? Eh, at the end of the day, hindi ka naman ano eh, ang hahatulan sa iyo yung mga gawa mo eh. Kasi pag binasa mo yung Apocalypse sa may bandang dulo, sabi, hahatulan kayo ayon sa inyong mga gawa.
Ayan, yan po talaga ang kanilang paniniwala, no? Kasi yan ay kanilang strategy upang yung mga tao ay umanib nga naman kasi sure na yung kaligtasan, di ba? Sino ba naman ang gusto na mapahamak, di ba? Eh kung nandoon ka sa kanila pala, eh ligtas ka na, sure na. O, di ba? Pero kaya tama ito si ano, na sa labas ng iglesia nga, Diyos ang hahatol. Ano? At di hatulan nyo kung ano yung mga nasa loob ng iglesia nyo, di sila ang hatulan nyo kung sila ay gumagawa ba ng naaayon sa Diyos. Sana po ay malinaw sa ating mga katinig na lagi naming sinasabi sa lahat ng mga hindi Katoliko na ang kaligtasan ay nasa ating sarili mismo yan, sa paggawa natin ng kabutihan sa kapwa at pagdarasal ng taos-puso sa Diyos at pinupuri siya ng walang hanggan.